Okay, Nissan Terra twenty twenty-five perhaps. Kasi ito yung ano, um, Terra Sport kasi nakikita nga naman, it's completely black. And ito lang yung ano, yung ginawang existing na variant tapos na i-blacked out. Ito lang ganitong spec lang yung tatanggapin ko because ito, bagay na bagay nga naman siya. Ito yung natirang chrome sa ano, sa Nissan emblem. Tapos syempre, yan, pure blackness na dun sa ano, sa buong front fascia. Pati nga rin naman yung ano eh, yung mags, in which isama ko na to, dualer ano, high terrain. Uh, probably I'm wrong dun sa sinabi kong high terrain. Tapos yung tire spec niya is around uh, ayun, two fifty-five by sixty, tapos eighteen inch yung ano, pwedeng pagkasya na mags dyan. Tapos black out wheels with the six uh, lug nut spec, front disc brakes dun sa harap. Tapos ito yung suspension nga pa lang natin yan. Ilalagay ko sa inyo yung suspension right over there. And then syempre black out rin naman yung ano natin, mga panels natin dito. Originally, I think these are chrome. Tapos yung ano natin, step board natin, completely black. And syempre, ano na natin, um, unahin ko na na kayo dito. Um, rear disc brake, six lug nut spec, tapos blacked out na mags, tapos dualer na ano, uh, model series ng Bridgestone. Uh, and then, pare-press lang naman tayo is two fifty-five by sixty, eighteen inch. Yan. Ito na, mud flaps. Um, ito lang naman yung magiging reklamo dito is yung mud flaps mainly, um, ano, ano dyan, uh, sobrang haba for me. But, um, nasa sa inyo, baka gusto nyo tanggalin. Ito nga naman yung ano natin, shocks natin, suspension. Yan, pasok ko lang dito, a bit of, of the wheel arch. And, okay, since I have the key, pwede ko siyang i-demo yung ano, yung keyless entry nito. So, yan. To unlock, just press it once, tapos press it again to lock. Yan, syempre, since kailangan na natin pumasok, yan. I, ano lang, hilahin mo lang yan. And then, I think, um, it is safe to say na, yan, ito na yung interior ng vehicle. So, I am not, um, lose the key, syempre. Yan, for, syempre, practicality purposes. Yan, dyan ka lang.
Okay, parking brake is on. And speaking of parking brake, ito ay naka-electronic parking brake. Yan. Well, I think the only way to deactivate it is yan. Um, kailangan pa-andarin nila yung, ano, yung mismong makina ng ano, sasakyan. Then I will be greeted by a three-spoke steering wheel. And by the way, uh, fun fact, nakapag-drive na ako ng Nissan Terra before. Uh, kulay pula siya, tapos hindi siya, ano, hindi siya Terra Sport. So, yun. May video ako noon for that one. Uh, you can check it out if you want to. Three-spoke steering wheel, just like I said, ito naman yung audio controls dito onto the left, right over here. And then, tapos yung for the ano, cruise control onto the right. Tapos yung stocks natin dito, all traditional Japanese stocks. Uh, for the light switch, uh, hindi siya yung rotary ones, just like for an American vehicle. And then, ito naman yung ano, for the wiper switch. Um, start stop natin, yung switch nun ay nandito lang sa ano, sa on to the right. And ito naman yung infotainment system. In order for us to ano, makita natin ano yung itsura ng infotainment system. Yan. Onto the accessories. Yan. Pwedeng pwede siya dito. Tapos sige, let's turn on the vehicle. Just turn it on. Yan. Yan lang naman. Lalagyan natin dyan. Ano? Sarado lang natin. There you go. <laughs> Okay. Thank you. Mm-hmm.
This one is two million four hundred sixty-nine.
Okay.
So, meron din tayong four by two na ganito.
Mm-hmm.
Same ano features din. Ah, four by two nga lang.
Okay. Mm-hmm. So sa mga city goers lang naman dyan, okay na sa inyo yung four by two. Pero kung gusto niyo bumundok, ayun, mag four by four kayo. Yan, simple as that. So, isample ko lang ng onti yung gas, ay yung pagka-power nito. Ayan, no? Yung nakikita niyo yung tachometer, parang ang bilis niyang bumaksak. Kaya napapa-, yun yung napansin namin, ano, from the years ng ginagamit ng uh, engine nito ng Nissan. Uh, oh, ang hot na gasolina eh. Ayan. Uh, piga ko lang ng onti, onti-onti lang. Oh. Matok. Really comfortable. Yan. Leather seats tayo. Um, yep. Uh, para ka nasa couch yung pakiramdam ko sa mga leather seats. Okay. Uh, one last push na lang. Uh, Sensya na ma'am, medyo na.
Ay, okay lang, sir.
<laughs> Para maramdam natin yung one hundred ninety.
Kami dyan. Yes, kailangan mo talagang maramdaman yan.
Uh, uh, na-miss ko talaga yung Nissan Power. You know, bagsak agad yung ano eh, R P M eh. Yan nasasabing hatak gasolina eh. Tapos yan, yan yung ano natin, dials natin. Old tachometer, tapos ano, yung speedometer on to the right. Okay, yan yung ano natin. Meron pa tayong live telemetry na speedometer. Um, might as well na kapag ka, ano, um, gusto niyo siyang dalawin. Ito, dalawa lang kayo dito sa Nissan Balintawak. By the way, they are very, very friendly na staff nila dito. Si Ria kasi, ano, meron siyang for release today.
Yan, congratulations to her. Alright, select OK to accept. Ito nga pala yung ano natin, uh, Android Auto and Apple CarPlay ready na siya, itong infotainment system natin. By the way, mga speakers natin is Bose. Uh, kung di kayo naniniwala, buksan ko lang to. Okay. Yan. And, like, ayun, nakita niyo yung tweeter na yan. Ayun yung logo ng Bose, oh. Ayun yung, ano, nandiyan yung logo ng Bose. Um, nakatakip lang dito on to the right side. Pero dito sa left side, ayun, andyan. Trust me, logo ng Bose yan. So, powered by Bose speakers tayo dito. Okay, and then yung ano, yung air conditioning system natin. So you can, let's turn it on if you want to. Yan. Napakanipis nga pala ng air louvers natin dito. Ayan. Nga pala, uh, just to mention, ito nga pala yung dual zone climate control system. So, ayan, I'm adjusting on my side, pero if I want to adjust it on the passenger side, ayan. Ayan, pwede, pwede siya. Tapos, unahan lang natin onto yung, ano, yung blower. Then, ito yung ano natin, infotainment system natin. Yan pala yung three hundred sixty degree camera. Yan. Um, kahit hindi ano, naka-under yung makina itself, pwede mo siya i-, ano, um, you can view it. Uh, even on, even though on to the on position. Hazard switches right over onto the middle. Nga pala ganyan pala yung tunog ng ano, ng turn signals natin. Then on to the middle, wireless charging, seven speed automatic transmission. Ito yung sinasabi kong ano, electronic parking brake. Tapos ito yung ano, yung switch nito para sa second row seats. Yan, kahit patayin ko na to. Itong switch na to for the second row seats, watch. Para na lang syempre, ano, hindi mo na kailangan mag ano, uh, ikaw ang mag-fold ng seats. I can do this one um, remotely. Yan. Yan, ganun. Ganun siya. Very practical and very ano, um, uh, wise to put that feature. Tapos yan, yung infotainment system. Uh, very, very ano, ah, plain black din yung dashboard natin dito. I have to say, uh, akala ko nga lalagyan pa nga ito ng red leather seats, pero dinistinguish talaga nila yung pagiging sporty ng black seats. So, yun yung napili, ano, uh, napili for this one. Okay, there's another feature for the Nissan in which, si, si, alam ko sila lang meron nito eh. If I flip this, yan. Nakikita ko na yung mismong likod na sasakyan. Um, hindi ko nakikita yung ulo ng pasahero ko sa likod, pero yan yan. Uh, syempre for added visibility rin. Ayan, that's nice. Okay, yan. Mga puddle lamps pa tayo dito. Ayan, sunglass holder right over here. But uh, come to think of it, huh, it's quite unique kasi wala siyang sunroof. It's okay for me kasi minsan may naririnig pa ako mga issues ng sunroof kapag uh, katulad na sinabi nating uh, yung leakage nun, yan. Sometimes it happens. Tapos meron pa tayong T V dito eh. Ah, ito rin pala yung reason kung bakit naglagay sila ng T V since meron tayong feature nito. Yan.
Ayan, nice. Hindi siya touchscreen ah. <laughs> But yan, needless to say, um, ito yung harap ng Nissan Terra. Ayan. Tapos meron tayong ano, glove storage compartment. Tapos yung eight, ay yung speakers natin are powered by Bose. Central uh, armrest right over there. On to the front. Um, keep you notice na ano, na ang makina nito is actually the same engine doon sa Nissan Navara. So bubuksan ko muna ito, wait just a bit. Ito, ito na yung Y D twenty-five V V T I and ito yung tsura niyan. Yan. Ito na siya. Um, this engine for me is, para sa akin, hatak gasolina nito. No wonder why wala siyang sport button kasi yung ano natin, basically, ang sport button natin, yung paa natin, yun na yung sport. <laughs> Pag binoon mo siya, it goes. Uh, ito yung ano natin, old traditional radiator cap right over there. Tapos two S M battery. Tapos yung A B S modules right over there. Uh, brake master cylinders. Tapos yung ano natin, air box is completely uh, na-sealed. Syempre, fuse box right over there. Yan. Tapos, I believe na ito yung charcoal canister. Yeah, I think so. But um, pwede kayong ano, mu-, nag-mag-welga sa, ano, sa loob ng comment box kung mali ako. <laughs> Ayan. Ayan, ang dalawa. Ay, hindi, joke lang. Ito pala. Isa lang pala yung ano, radiator cap. one hundred eighty-one brake horsepower. Tapos ito yung torque figures nun. Yan. And syempre, but this is not uh, ano, guided with the yung ano, yung hydraulic struts natin. Ayun lang. But ayun, perhaps this is the engine bay for that one. And ayun, that's for the engine for the Nissan Terra. Okay, heading on tayo sa likod. Uh, mainly yung second row seats. Dito muna. Okay, that the judging of the second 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 row seats begin. Okay, napakaluwag, I have to say. Tapos yung television nga natin dito, yan o. For entertainment purposes, obviously. So yan, mayroon tayong air louvers. Tapos yung fan speed nandito dito. Siyempre, kung di pa enough yon, meron tayo sa baba, ayun, o, para sa binti nyo. Dito naman yung ano natin, yung mga storage pockets natin dito. Right over there. Tapos yung grab handles, yan. Very damped. Okay. And then, ito yung likod natin. Yan lang naman yung mga buffins natin dito. Oh, and by the way, nakatakip lang pero may ano dito, center armrest nga tayo dito. Okay, nice. For the very, very well-known uh, second row seat. Sa testing naman tayo sa ano, sa third row seat. I'm going to climb on the other side of the Nissan ano, Terra. Yan. Napahirapan ko na yung sarili ko, but there it is. Yan. Uh, the third row seating. Nakatu-, uh, nakatupi na po siya. Okay. Yan.
<laughs> Really interesting. So, yan. Just adjust it. Siyempre, sa ulo ko. Okay. Okay. Uh, napapansin ko na yung ano, magiging uh, comment ko lang dito. Oh, ayan. Yun. Pucha. Okay. Uh, for a height of five foot five, meron naman akong headroom dito. Hi, hello. Ayan, meron akong headroom dito, pero yung knees ko, ay, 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 uh, hindi magtatagal dito. Kasi hindi pa to naka-adjust sa ano, sa preference ng mga passengers in which ano, a-adjust pa nila. Never mind. <laughs> Yun yung siya, a-adjust pa nila. Tapos tumatama na yung binti ko dito. Hindi ako magtatagal dito, pero ano, most likely ang magtatagal dito mga bata, ganun. So, yan. Tapos wow, may H D M I connector pa dito. Kung may ano ko na lang, um, probably two forty volt outlet, pwede dito, dito ang P S four. <laughs> Yan. Pero at least hindi lang kinukulangan ng ano, air louvers dito. Yan. Nice. Um, hindi siya mainit, but ayun, it will do. Right. Uh, see, seatbelts lang, but needless to say yan. Okay. Partition window. Okay, it's also quite difficult to ano, climb out. <sighs> Nice. Okay. Uh, right. And jeez. Okay. Whew. Right. Forgot. Ito pala, hindi ko pa pala na-demo sa inyo. Yan, yung jack natin nandito. Ito nga pala yung rear tailgate natin. Yan, a lot of space kahit nakaangat na yung ano natin, yung third row seats. Uh, twelve volt outlet right over there. Tapos mga another ano, storage. Sabi, ayan o, oh, grab handles. And you know what, kung bakit hindi na ano, pina-powered ito. Tsaka ano yung, ang parang mukha naman bababa eh. So, yan. Mukha naman bababa yung sasakyan. Kayang-kaya naman yung, ano, i-operate ito ng ano, uh, by using your power and hand. <laughs> And then, ay nakabalot siya siya guys eh. So, ayun lang naman din. Yan. Okay. Nice. Okay, yun na po ang last na ano, uh, scene na kailangan ko for this Nissan Terra. Like, comment, share, and subscribe guys. Tapos, ayun. Um, unang-una sa lahat, maraming maraming salamat sa Nissan Balintawak na napakabait ng staff nila dito, and also kay, ano, kay Sir Conrad na ano, it, they greeted me very welcomely dito sa ano, sa showroom na to. So, mapakita sa camera? Ayan na, okay, sige. Uh, ayan, si Miss Erica rin, ano, nagpadagdag rin ng assistance sa akin dito. So, yun, very, very helpful sila dito. Ah, uh, yung, sige, ilalagay ko na lang din yung, ano, yung Mismo main ahente, si Miss Rhea Hermoso. Eh, wala, eh, hindi ko muna, hindi ko ilalagay, hindi ko siya ipipixelate <laughs> since nakita niyo naman na siya from the past videos. But ayun, ayun na yung ginagawa ko ngayon para syempre, um, dagdag ano lang din sa akin, uh, financial ano, uh, reasons rin. But yun, thank you, thank you very much for watching. So, pero ako na susi. <laughs> Ilalak ko na siya. Ayan, thank you so much. And this is the key. Goodbye. Ang galing. <laughs>